Ang question ngayong araw ay: Paano naitatag at lumaganap ang Imperyong Akkadian sa Mesopotamia? Patuloy na lumaki ang populasyon ng iba't ibang lungsod-estado sa Sumeria. Dahil dito ay mas tumindi ang tunggalian sa pagitan ng mga estado para makontrol ang mapagkukunan ng tubig para sa mga lupang sakahan. Mahalaga ang irigasyon sa kabuhayan ng mga Sumerian, kaya't ang pagkakaroon ng kontrol sa ilog ay isang susi sa kapangyarihan. Ang mga ilog na Tigris at Euphrates ang pangunahing pinagkukunan ng tubig. Kaya't ang pag-aagawan sa kanilang daloy ay nagdulot ng madalas na alitan at digmaan sa pagitan ng mga lungsod-estado. Bukod dito, ang pamamahala ng irigasyon ay nangangailangan ng organisadong sistema na nagbunsod ng mas maayos na pamamahala sa loob ng bawat estado. Humina ang mga estado ng Sumeria dahil sa walang tigil na labanan. Kung kaya, madali itong nasakop ng lungsod-estado na nasa kanilang hilaga, ang lungsod ng Akkad. Ang patuloy na pagod at paghina ng mga Sumerian mula sa digmaan ang nagbigay daan sa pag-usbong ng isang mas malakas na kapangyarihan sa hilaga na naging handang sakupin ang mga mahihinang estado sa timog. Dito ipinakita ang kahalagahan ng sentralisadong pamumuno sa pagkamit ng tagumpay. Noong 2334 BCE, pinamunuan ni Sargon I ang mga hukbo ng Akkad at tuluyang sinakop ang mga Sumerian. Sa kaniyang pamumuno, itinatag niya ang kauna-unahang imperyo sa kasaysayan ng daigdig, ang Imperyong Akkadian, na tumagal hanggang 2120 BCE. Sa ilalim ng kaniyang pamumuno, nagkaisa ang iba't ibang lungsod sa ilalim ng iisang awtoridad na nagbigay daan sa mas malawak na kontrol at pag-unlad sa buong rehiyon.
Kilala si Sargon I bilang isang matalino at estratehikong pinuno. Ginamit niya ang sistema ng sentralisadong pamahalaan, kung saan itinalaga niya ang mga opisyal upang pamahalaan ang iba't ibang bahagi ng imperyo. Sa ganitong paraan, mas naging maayos ang pamamahala at naging mas epektibo ang pangongolekta ng buwis at pagpapatupad ng mga batas. Ito rin ay nagbigay daan upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa kabila ng kalakihan ng teritoryo. Upang mapanatili ang kaayusan, gumamit siya ng standing army o permanenteng hukbo. Isang inobasyon sa panahong iyon. Hindi tulad ng mga panandaliang hukbo na binubuo lamang tuwing may digmaan, ang permanenteng hukbo ay laging handa sa pagtugon sa anumang banta. Kaya mas naging matatag ang imperyo laban sa mga panlabas na kaaway at mga rebelyon mula sa loob. Sa ilalim ng mga Akkadian ay lalong umunlad ang pagsusulat ng cuneiform sa Mesopotamia. Hindi lamang ito ginamit sa pakikipagkalakalan, kundi maging sa pagtatala ng batas, paniniwala, panalangin, at kasaysayan ng pamahalaan. Gumamit din ang mga Akkadian ng sarili nilang wikang Semitiko na tinatawag na wikang Akkadian sa pakikipagtalastasan. Dahil dito, naging tulay ang kanilang wika sa pagitan ng mga kulturang Semitiko at Sumerian. Ang wikang ito ay naging opisyal na wika ng imperyo at nagsilbing daan upang mapalaganap ang kultura, batas, at relihiyon ng Akkadian sa iba't ibang rehiyon na kanilang nasakop. Nagmula sa lahi ni Sargon I ang mga sumunod na hari ng imperyo ng Akkad. Kabilang sa mga ito ang kanyang apo na si Naram-Sin na tinaguriang The Lord of the Four Quarters of the World o Panginoon ng apat na panig ng daigdig.
Kilala si Naram-Sin bilang isang makapangyarihan at mapanupil na pinuno na mas lalo pang pinalawak ang teritoryo ng imperyo kumpara sa kanyang lolo. Isa siya sa mga unang pinuno na nagpahayag ng sarili niyang pagka-Diyos, isang kontrobersyal na hakbang noong panahong iyon na lalong nagpatibay sa kanyang kapangyarihan sa mata ng kanyang mga nasasakupan. Sa kaniyang pamumuno, narating ng imperyo ang tugatog nito. Lumawak ang teritoryo ng Akkadia at ang kanilang kultura ay umabot hanggang sa mga rehiyon ng Elam, kasalukuyang Iran, at mga bahagi ng Anatolia na kasalukuyang Turkey. Nagkaroon ng malawak na impluwensya ang kanilang sining, arkitektura, at panitikan sa mga kalapit na rehiyon. Gayunpaman, madalas silang nakaranas ng mga rebelyon mula sa mga Sumerian at iba pang nasasakupang grupo. Isa rin sa mga dahilan ng pagbagsak ng imperyo ay ang matinding tagtuyot at pananalakay ng mga Gutian, isang dayuhang grupo mula sa kabundukan ng Zagros. Ang pagsalakay at paghina ng likas na yaman ay nagdulot ng malawakang kaguluhan na hindi na kayang pigilan ng imperyo. Nang bumagsak ang Imperyong Akkadian, muling namayani ang mga Sumerian sa Mesopotamia at inilipat nila ang kabesera mula sa Akkad patungo sa lungsod ng Ur. Ito ang simula ng tinatawag na Neo-Sumerian Empire, isang muling pagsibol ng kapangyarihan ng mga Sumerian na nagdala ng panibagong sigla sa rehiyon. Subalit hindi rin nagtagal, nasakop muli ang mga Sumerian ng mga Amorite, isang Semitikong grupo na nagtatag ng panibagong kapangyarihan sa lungsod ng Babylon. Ang panahong ito ay nagpasimula ng isang bagong yugto sa kasaysayan ng Mesopotamia. Sa kabuuan, ang Imperyong Akkadian ay nag-iwan ng mahalagang pamana sa kasaysayan. Mula sa pagtatag ng kauna-unahang imperyo, pagpapalaganap ng wika at kultura, hanggang sa pagpapaunlad ng sistema ng pamahalaan at pagsusulat. Ang kanilang mga inobasyon sa pamumuno, hukbo, at komunikasyon ay naging gabay sa mga susunod na imperyo sa rehiyon.